Hello guys, for today's video, nakabili na ako ng damit na pambabae. Ito talagang bilhin kasi minsan ang role ko kasi is babae. Ayan. So bumili ako ng dalawa kasi nung unang unang video ko, nakihiram lang ako ng damit ng pambabae sa ka-boardmate ko. So ayun, nakabili na ako ng damit na pambabae dalawa. Yan. So ito na guys, yung binili kong damit na pambabae. So <clears throat> minsan kasi ang role ko ay babae, ano, ganun. So, meron. <laughs> Hindi na ako manghiram ng damit para lang isuot pag magkaroon ako ng video. Ayan, bumili talaga ako yellow, yellow. Tapos, at ang isa naman ay yung kulay puti. Paborito ko din yung yellow, kaya binili ko yung yellow. So, kinapalan ko na lang talaga ang mukha ko para magkaroon ako ng damit na pangsuot sa paggawa ko ng content. Ayan. Yung isa naman ay puti. Ano? Binili ko talaga to kasi oh, ayan oh. Kasi mahihiya na ako manghiram ng damit sa ka-boardmate ko kasi pang content ko lang. Kaya para na akong Cinderella, guys.